Samantala, matunog pa rin ang pangalan ng mag-amang Vice President Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga Pilipinong botante. Ito ang iginiit ng Oculum Research and Analytics matapos manguna ang dalawang Duterte sa isinagawa nilang Presidential Preference Survey para sa fourth quarter ng 2024 na kinomisyon ng Radio Mindanao Network. Sa interview ng DZXL RMN Manila, sinabi ni Oculum Chief Political Analyst Dr. Dennis Coronacion na kahit hindi na pwedeng kumandidato sa pagkapangulo ang nakatatandang Duterte ay pumapangalawa pa rin ito sa survey dahil sa malakas na name recall.
Nung sinagawa po yung survey, wala pong listahan na sinama doon sa questionnaire. So, kumbaga man, this is yung top of mind, yung kauna-unahang maiisip ng mga respondents base sa kanilang pag-unawa sa takbo ng politika ng bansa natin. And lumalabas across the country, relatively significant pa rin yung suporta sa pamilya Duterte. Nakapagtataka kasi alam naman natin na ayon sa saligang batas natin, bawal nang tumakbo muli ang naging pangulo na. At yan po si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero makikita natin na lakas pa rin yung kagustuhan relatively ng mga tao sa kanyang pamumuno noon.
Batay sa survey, 24% ng mga respondent ay bumoto kay VP Sara na sinundan ni dating Pangulong Duterte kung saan mayorya ng mga bumoto sa dalawa ay nagmula sa Mindanao. Sumunod naman sa listahan sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., dating Vice President Leni Robredo at Senator Manny Pacquiao. Samantala, sinabi naman ni Coronacion na mataas pa ang tsansang mabago ang preference.